Good morning po, good morning mga kananay. Nandito po kami ngayon. Kagagaling ko lang po sa labas. Umuulan. So, kape po tayo. Magpapakulo po ako ng ulam. Ulam po namin is sabaw na sinigang.
Mama!
Hindi yan kakainin. Asan na yung gatas mo? Ubusin mo muna gatas mo. Kain po tayo mga kananay. Pandesal po. Uy, kahapon pa itong pandesal. Kasi sarado yung mga nagtitinda ng pandesal sa labasan. Kaya, ito lang po ang pinapalaman namin. Peanut butter. Kape po tayo. Ayun po yung dalawa. Yung isa busy po sa namumuklat niya na nabigyan po siya ng regalo kahapon. Kaso puro lang po chichirya. Yan lang po sa kanya. Hindi naman siya ang kakain. Ako ang kakain. Kagabi po pumunta kami sa court. Christmas party po yan. Kahapon, nakagabi po. Pumunta kami sa court kasi Christmas party po nila. Ngayon, wait lang. Eh, ngayon po, makulit yung bunso ko. Gusto niya umuwi na kagad. Tapos simula pa lang, uwi kagad. Oo. Iyak siya ng iyak kahapon. Kaya hindi ako nakapag-video ng maayos. Ang ganda sana tignan yung may nagsasayaw. May pa-contest nila. Konti lang yung na-video ko. So, ma'am, baka may pakita ko po sa sunod. Eh, kanina pong umaga, lumabas po ako. Bumili po ako ng ulam. Ng sabaw. Sinigang na sabaw. Baboy. Tapos, labas ako, umuulan. Ulan, wala pang tigil ulan. Kagabi pa yan. Pumunta din kami sa court kagabi, umuulan din. Sabi ko sana, huwag na lang kami tutuloy. Sayang. May bayad pa naman yung mesa. Yung dalawa kami. Tag 75, 75 daw kami hati sa 150.
<laughs> Ayun ang isa. Oh. Ayan, busy. Busy ka? Oh, yan, busy. Ayan ang isa. Ang isa, busy. Bigay ko kagabi sa court. Kaso puro lang po chichirya yan. Kaya hindi din niya makain. Mapunta din sa amin. So, maraming salamat po sa panonood sa vlog. Please subscribe po and like. Bye-bye. Thank you. Sana manood kayo and subscribe kay Judith Bolivar.
Bye-bye.
Bye-bye.